Kala ko eh ano, wala nang silbi tong puno na to. Kasi sabi ng kapatid ko, ilang taon na daw ito walang ano, masyadong wala, hindi ano, nagbigay ng ano, bunga. Oo. Tapos wala, parang walang silbi ba. Sana ay hindi ka ganyan na walang silbi. Dapat eh may silbi ka. Yun. Gaya nito. No, nakala ko walang silbi, pero ngayon may silbi na siya. Kasi dami ng ano, bulaklak na ibinigay niya. Yun, daming bulaklak. Oo. So, ilang araw ay ilang buwan ay pwede na tayo makakain ng bunga nito. Kasi matamis na ito kapag ano, hinog. Kasi sabi daw nila, kapag sobrang asim siya kapag hilaw, isang malaking kabaliktaran daw pag mahinog to. Sobrang tamis. Sabi ng kapatid ko, asim daw. Nakatikim siya noon ng, di naman sabi nga hindi marami. Kasi di siya nagbigay ng ano, daming ano, bunga niya. Asim daw, ang asim. Kaya yun, ngayon, daming bulaklak niya binigay. Yun, daming bulaklak. Yun. Ito ay tinatawag na paho sa Bisaya. Paho. Paho. Maraming bulaklak niya. Dahil ngayon ay ano na, Ito, yung talaga sinasabi ng mga matatanda, kapag hindi mo maisprihan yung mangga, kung hindi mo magamitan ng mga chemical, eh ano lang, pwede lang daw magpaaso ka ba? Oh, maglapog-lapog, yun. So ganyan ang ginagawa ng kapatid ko dito. Lagi siya nagpausok itong puno na to. So ngayon, dami. Tapos ito pang isa, ito ay isang ano, karabaw. Karabaw ito. Yan. May ano din ano siya. Ito ay karabaw din. Oh, may mga ano din siya. Pero noon daw, sabi ng kapatid ko, hindi, wala ng bunga yun. Wala. Zero siya. Pero ngayon, oh, meron ng ano siya, mga bulaklak. So, darating araw, pwede tayong kakain ito. Kasi namulaklak na siya. Yan po ang kaganapan sa manggang ito. Sa hapon na ito. Yan ang update sa kanila. Yung buhay ng mangga. Yun, ang buhay ng mangga. Minsan ay nagkulang, minsan naman ay nagbigay ng kasiyahan. Sana ay ikaw ganyan din. Magbigay ka ng kasiyahan sa iba. Kagaya ko. Ayan. Ay! <laughs> Sana all. Sana all talaga. <laughs> Kasi ang ganda ng mga bulaklak nitong ano, mangga. Kagaya mo din. Ang ganda. Ay! <laughs> Sana all. <laughs> Ayun. Yun po ang update ng mangga natin dito. Yan ang papaya. Sana hindi to ano masira sa ano, sa panahon. Si ano eh, dami. Daming bulaklak niya.
Daming bulaklak. Dalawang puno lang to dito. Oh. Yun oh. Sobrang laki na ng puno niya. Laki na ng puno niya. Ah, ang laki ng puno. Yan. So, sana ay dumating na ang panahon na ito ay maging success sa kanyang pagbigay ng bunga. Bunga ng mangga. Oo, kasi po matagal din tayo hindi nakakakain ng mangga. <laughs> Sana. Ay nako. Yan po ang mangga update. Ito. Sana ay hindi masira ang kanyang pagbigay ng mga bunga. Kasi bago-bago ang panahon, kailangan alagaan. Kagaya mo, inalagaan kita. Nako, sana all. <laughs> Sana ay alagaan mo din ang sarili mo. Kagaya sa pag-alaga ko sa iyo. Uy! Ay! <laughs> Ay! Sana all. Maraming salamat po. Ito lang pong update sa manggang walang bunga noon, pero ngayon ang daming bulaklak. Maraming salamat. At huwag kalimutan mag-subscribe, like at share. Salamat. Bye-bye.